Hello mga tao! For today's vlog, tayo po ay magkalkal ng lupa ng ating lupain. Lupain. Para meron tayo guys, ano, pagtatanim.
Huwag ka dyan, huwag kang may ano dyan.
Ayan. Yan po yung nagkakalkal ng lupa, nakapwesto. Sobrang init kasi mga ka-idol. Grabe. June na pero ang panas-panas pa rin. Maalinsangan yung panahon guys. Ano kami ng lupa, maghukay. Sakaling may makita kami dito mayaman. Magtatanim tayo ng gulay. Magtatanim pala ng gulay guys. Magtatanim tayo ng gulay. Para meron tayong aanihin. Kapag may itinanim, mayroong aanihin. Tulong ako dito mga ka-idol, pero minuto pa lang pawis na pawis na ako.
Wait lang.
Pero patak na yung pawis ko guys. Dinaig pa yung nag-workout. Diba? Kapag tanim ka na, nakapag-workout.
Malinghoy. Malinghoy ito.
Medyo may ano lang, medyo mabato-bato lang itong area na to guys.
Malinghoy.
Pero kapag ka nataniman siya, maganda yung pananim. Matataba. Yan po. Tinulungan ko yung aking partner.
Ulitin mo nga.
Kasi pagod na siya.
Pauwiin mo na.
Kaya ako naman. Yan po sa likod namin guys, merong kubo. Kubo ng kapitbahay. Pahingaan nila tuwing tanghali. Ayan po yung aking binungkal mga ka-idol. Diba? Ang ganda po ng lupa guys. Ano siya? Kapag tinaniman yan, matataba po yung ano, yung pananim. Ang ganda siya tapos ang lambot. Lambot ng lupa mga ka-idol. Meron na pong tanim yan na gabi. Maliliit pa lang yan guys, parang punla pa lang. Bagong tanim lang yan mga ka-idol. Yan po yung mga gabi. Bagong tanim lang siya. Kung makikita nyo guys, medyo mabato lang yung area pero ano yan guys, sulit yung lupa.
Alugbati po, alugbati.
Maganda siya. Mataba. Ayan, no need na po ng fertilizer dahil mataba siya. At meron tayong ano dyan, kamote. Ayan po, kamote, kamote. Pang paano ba yung kamote? Pang patae. <laughs> Pwedeng maglaman yan guys. Pwede rin pakinabangan yung talbos niya. Ayan po, mga bagong tanim lang yan mga ka-idol. Ayan. Kapag may itinanim, may aanihin. Kasi tag-ulan na guys, kaya maganda na po magtanim ngayon. Ayan, para libre gulay. Libre sa gulay mga kalodi. Kasi pag binili mo yung gulay, ang mahal-mahal pa ng gulay, di ba?
Wala nang mura sa panahon ngayon, guys. Lahat ng taas na maliban lang sa akin. Diba? At ayan nga yung aking kasama, nagbubungkal pa, baka daw may makita pa siyang ginto. Charot. Ginto o basura? Hindi yata ginto, hindi basura. Pero ano guys, ang taba ng lupa. Ganda siya. Ayan. Many more. May mga tumutubo na po mga ka-idol na sitaw. Maliliit pa lang siya. Ayan po. Maliliit pa lang yung sitaw. Tumutubo pa lang. Bagong tanim. Ayan mga ka-idol, maraming sitaw yan. Napakaraming sitaw yan guys, malawak siya. Halos puro sitaw. Kapag sitaw, sitaw lang. Kapag gabi, gabi. Kapag kamote, kamote. Ganyan po yung ano nila, pagtatanim. Meron po mga saging. Ang dami pong saging guys. Yung mga saging na yan, halos wala pa siyang bunga ngayon kasi kaka-harvest lang. Kaka-harvest lang nila mga ka-idol, kaya wala pa siyang gaanong bunga sa ngayon. Sa baba po mga ka-idol, marami pa yan. Bungad lang yan. Mayaman sa gulay mga ka-idol at saging. O, diba? Mayaman sa saging at mga gulay. Ulam na lang ang bibilhin, karne. Karne na lang mga ka-idol ang binibili. O, diba? Ayos. Dadamihan na tanim para marami din libre. Thank you for watching guys.